No matter what happened guys, kailangan ko mag-vlog kahit lalabo-labo kami dito sa loob ng bahay ng aming in-laws. So yun guys, may patrabaho kami, sabay kami nilalani, harvest ng mais. Yung mga tauhan namin guys, nandyan na lahat yung mga mangyans natin. Tapos dito pala sa bahay nila Mama ay, um, ano, makikita nyo guys, makalat dahil po, ano pala, diretso pa yung kanilang ano, paggawa. So yun. Kami pala guys nila ni ay dumaan ng ano, ng palengke. Siyempre guys, for the luto na, na naman tayo pag ganitong ano, may patrabaho. Magsisigang tayo ng ano, ng karne para may pasabaw tayo doon sa ating ano, mga magtatrabaho ba. Kaya sabi nga nila ni, ano mang mangyari, <laughs> mag
Mag-vlog ka.
mag-vlog pa rin. Pero masakit ang noo ko ha. Natamaan guys yung aking noo kahapon ng ano.
Nilagyan mo ga ng yelo agad yan?
Hindi.
Ay, loko-loka, bubukol mo.
Nung isasarado ko guys yung hulihan ng sasakyan ko, nahagip siya guys itong aking noo. Hindi ako nakatulog kagabi. Sakit. Hanggang ngayon, masakit siya.
Hindi ako nakapagdala ng mangga.
Mangga? Ano man guys ang makita nyo dito sa aming ano, binavlog. Dead mo na lang guys ha. Ituloy ko guys yung ginagawa ng mama dito. Hugas-hugas tayo. Malayong malayo sa ating ginagawa sa aming <laughs> bahay. Napapalaban ng gusto. Diyos ko, Ginoo. Guys, ito mga nakasabit pala na ito guys, for sale po yan. Binibenta po yan ng mama. <laughs> Yung mga yan.
Okay, okay guys. Mine sa lahat.
Mag, mag, <laughs> mag, mag, mag-mine na kayo, isa-isa. Isa-isa lang ha. Mahal yan. Guys, na-prepare na po natin yung ating lulutuin. Sinigang po na karne yung lulutuin natin. Ayan. Mga gulay-gulay. Gulay is life. Ito.
Ito ba? Ay, di na susuot ngayon.
Mm. Sa loob guys, hindi tayo pwedeng dumaan doon kasi magabok tapos may ginagawa doon sa loob ng bahay nila mama at papa. Dito lang tayo sa kusina. Ayan. Lahukan tayo dito guys. Para lumasa.
Ano lang.
Hindi ko sa tanggalin na.
Hmm?
Inagisa mo lahat yan bago ko tang hugasan ng lahat.
Oo, yun nga.
Para mag, ano, dapat ang aroma.
Tingnan nyo guys dito sa loob. As in kalat kasi po mayroon silang pinapagawa sa dito sa loob.
Okay, Ming.
Ayan sina kuya. Gagawa sila.
Puyat ka na, Ming.
Ah, okay na pala yung kwarto na ng mga mama. Ano po?
Oo, okay na.
Maganda ng tingnan.
Lalo, lalo ang pinturahan yan.
Mayroon ng ano, finish. Ah, ito pa, ano.
Oo. Ganda na, tingnan na yan.
Okay na eh. Parang lumaki ang kwarto nila. Ah, tingnan po natin. Oh, yun guys. May ano na dito. Okay na yung bintana nila, oh. Tapos doon, lumuwang yung kwarto nila. Pero pasintabi po sa kanilang ano, kulambo dito. Pero pag ito, pag nagawa na po yung loob ito, tatanggalin na daw nila yung kulambo. Kaya sila nagkukulambo, malamok, tapos may naglalaglagan dahil wala pang kisame ang bahay nila eh. Yun. So yun, huwag na natin ipakita. Tapos yung ating mga tauhan guys ay nandoon sa likod kasi yung mag-harvest ng ating mais wala pa. Nakatambay sila dyan. Pero yung mga yan guys, pakakainin natin yung mga yan, pamimeriendahin. Dami tayong trabaho. Hmm. Guys, nakaluto na tayo ng sinigang na karne. Ito po yung paulam natin mamaya sa ating mga mangyan, sinigang na karne. Kaso, yung ating mag-harvest guys, na harvester, wala pa. Scam yata ka ngayon yun ah.
Okay na yan siguro.
Okay na ito, ano?
Mm, pahinga yan.
Ayun guys. Nakatapos na kami ng lutuin. Mamaya na ka namin aasikasuhin uli yung mga dapat namin gawin.
School ho yun.
Guys, mangapak tayo ng ating niluto.
Ayusin natin guys nga ito.
Ayusin natin guys.
Baka guys kami mapilayan din. Diyos ko po, kailangan maraming malakas ang katawan.
Bawal na mapilay. <laughs> Mm-hmm. Diet po kami ngayon ni Lani. Ano, sayang yung ano, exercise.
Tabang.
One week. One week po tayo dito sa bukid na may patrabaho.
Pasaan ba siguro?
Dito tayo guys sa labas kasi ang tawag dun? Magabok sa loob. Hmm, ano pa naman masasabi dun sa ano, about sa jacket jacket?
Uh, for today's video guys, hindi muna kami naka-jacket.
Mm.
Dahil man, nasa lilim naman kami guys.
Mm.
<laughs> Shout out kay ate girl. Kasi dyan malamig.
<clears throat> Hindi ko alam kung ate girl or boy siya. Boy or girl yung nag-comment.
Okay.
Ganon.
Wala, wala palang, walang assurance.
Mm-mm. Hindi ko masyadong naintindihan. Basta nakita ko lang yung comment ba.
Ayan. Kasi po dito sa Mindoro ay sobra pong init.
Mm.
Ngayon, hindi lang naman po, hindi naman po pang malamig lang ang ano, nagja-jacket.
Pag-jacket.
Kasi po pag hindi kami mag-jacket, baka hindi na kami makilala sa Santa Cruz, baka kami malitsyon na.
Dito guys, iba po yung init ng panahon.
Kaya,
Opo, nag, uh, pag nakita niyo nagja-jacket, iisipin niyo, ah, malamig, malamig sa lugar nila, mga ganon. Dito po kasi sa amin, sobrang init talaga.
kaya doon po sa nagsasabi, ah, pumunta po kayo dito, libre na ang ticket nyo, matry nyo lang kung gaano kainit.
Mm-mm. Yun.
<laughs> Ano?
Oh. So yun guys, in, in short, maingat lang po kami sa aming sarili. Kaya po kami nagja-jacket dahil kung di po kami magja-jacket, sobrang maluluto talaga kami sa init ng araw ba. Yun, dito naman guys, lahat ng mga nagtatrabaho, naka-jacket po yan. Yun nga lang, iba yung sinusuot namin kasi nga, mas makakapal siya, mas, mas okay. Para po hindi siya yung parang, ano ba, pasok, pasok sa, ano, sa balat, yun, ganun. Lang po yun.
Hindi lang po maiwasan talaga ang mga bashers.
Mm-mm. Yun.
<laughs> Nakakaloka.
Ha?
Kaya shout out doon sa mga nagsasabi na kami balot na balot. Try nyo pumunta dito nang malitsyon kayo din eh.
Mm-mm. Iba po yung init dito ng panahon, hindi lang po pang ano, pang malamig. Hayaan nyo guys, pagpunta kami sa beach, yun, magsuswimsuit po kami, abangan nyo yan. Siyempre, nilulugar din. <laughs> Mapapasubo yata ako dito. Ah. <laughs> Hindi po. Kasi po, eh, eh, kailangan din po nating ilugar. Di siyempre, di ba? Hmm. Ano, ha? Hindi po kami galit, ha? Makikita nyo siguro na dito kami sa bukid, ay parang ang dungis, ang dungis ng paligid nila. Kasi nga po, syempre, lalo't higit po, yung tinutuluyan po namin, hindi po namin to bahay. Hindi po, hindi po kami pwedeng makialam kung ano po yung uh, meron dito. Pagka nasa bahay naman po kami, iba naman po doon. Syempre, stricta po kami ni Lani sa mga bahay-bahay namin. Hindi lang po kami nagbablog. Yan.
Easy.
Mm-mm, busy. Pag dito guys, tayo ko naman sinasabi, nagpapasintabi ako na huwag niyong pansinin yung mga kalat dyan, et cetera, ganon. So yun na lang guys. Manood na lang po tayo ng aming vlog. <laughs> Ayan guys, dahil nga po tapos na po ako magluto, tapos na din po kaming kumain ni Lani, na mapak lang naman po kami. So ayan, punta po tayo dito sa aming motor shop. Si Papa pala guys ang madalas na nagbabantay dito dahil nga po itong motor shop na ito ay dito po yan sa bukid, malapit po sa kanilang bahay. So ayun, may dala po pala ako dyan guys na duyan, ipapakabit ko po yan kay Papa para naman po si Papa, mayroon po siyang ano, nahihigaan habang po siya ay nagbabantay dito. At dahil wala pa naman po akong gawa guys, dito po muna ako mag-i-stay sa ano, sa aming store. So ayan, aasikasuhin ko lang guys yung mga nakalistang ano, ah, nagpapaload sa Papa. Ako na po yung naglo-load. Ayan, sasamantalahin ko na guys habang po um, ah, wala pa po yung nag- mag-harvest ng aming mais. So ayan guys, yung aming mga tauhan pala guys, nakatambay lang po sa likod. Napakain na po namin yun ng agahan, tapos napamerienda na po. Ganun po yung ano dito guys, yung ano, yung sa amin ha, sa amin lang po nakalakaran kapag yung naabala mo po yung mga taong nakuha mo tapos wala pa yung wala pa silang gagawin, automatic yun guys, papakainin mo yun, pamimerindahin mo, ganun yun guys. Tapos uh, babayadan mo pa rin yun guys, yung mga taong yun kasi nga naabala mo. Ewan ko lang guys sa ibang ano, ibang mga kumukuha ng tao kung ganun po yung ginagawa nila. Pero kami guys, ganun po yung ginagawa namin kasi nga po nakakaawa din po yung kagayan, mangyan po yung mga kinukuha namin, galing pa po sila ng mga tribe, malalayong lugar. So ayun, yung abala nila, um, uh, sinusulit na din na po naman namin kasi nga nakakaawa din ba, diba?
Take away all my senses.
Ayan guys, si Lani sumunod na po sa akin. Dito na po kami tumambay dahil nga po dun sa bahay ng mga mama, wala pong masyadong matambayan na maayos dahil nga sobrang magabok loob at labas. So dito kami guys tumambay sa store habang po uh, hinihintay po namin yung ano, mag-harvest ng aming mais. So ayan guys, nagmemerenda po kami dyan ng konti. Nila, tapos kwento-kwentuhan lang. So ayun.
Dito na back to kusina kami guys. Kami po ay magpapakain ng ating magtatrabaho na kasi tanghali na. Ayan. Wala pa silang natatrabaho guys kasi yung harvester natin ng mais ay wala pa rin. So yun. Ganun talaga guys. Ito, yung sinigang ang ating papaulam.
Ngayon na lang guys, sa susunod hindi na talaga.
Nakadalawa na yun sa kasi Kuya Budong sa amin, yung harvester. Ini-scam kami. <laughs> Ini-scam kami. Pag ganyan pa naman guys na ano, kumuha ka ng tao, ayun guys, babayadan mo yan guys, kahit walang ano, uh, walang natrabaho kasi naabala mo yan eh. Tapos papakainin mo, may pamimerienda yan, ganun.
Tayo, hindi tayo pwede magpakain sa loob kasi magabok po sa loob, nagpipilis po sila. Yan, tapos kaya dito kami sa labas nag ano, nag-set up ng pagkakainan nila yun. Oh. Anim yung mga, nasaan yung iba?
Tapos na guys kumain yung ating mga mangyan, kami naman ang kakain. Doon din kami kakain kasi walang makainan doon sa loob.
Pure na mangyan naman guys.
Na-high blood po si
Pure na mangyan ang kakain kami ni Lani. <laughs>
Na-high blood po si Ate Bene.
Nakakahiblad. Ang tagal ng harvester namin. Kaya tuloy, tutong yung aming kakainin nila. Ani. Ayun oh, tutong. Pero gusto ko ng tutong guys ha. Hindi naman kami masilan.
Patong mo dun sa anong plato. Wala kami.
Tutong.
Dagdagan ko to para din.
Hmm, saan ka? Dito ka?
Diyan ka. Oo.
Ginawa ng ko ng
Hmm, kain.
tatlong balde. Ito, di ka nakain.
Nakakwentuhan niyo pa. Palalahan niyo, nakakain na yan.
Hmm. Ayun ang kutsara mo ah.
Di ka kuya? Di ka ho?
Oo.
Oo. Ang papay todo kwento.
Mhm.
Kwento ka ng kwento, di ka pa nakain, gutom ka.
Baka daw tapos na. Ay, siya. Hindi ka ako nagsasabi ni Kuya Budong. Tao siyang kausap eh. Pupunta yung dini ah.
Ako eh, kala ko eh, kanina pa.
Pupunta ko yung dito sa inyo. Ibabagsak niya kung saan nagbibilaran.
Hindi ang sweldo, yung manlilimos. Kailangan yung alam, alam, alam na kung meron niyang manlilimos. Dapat eh,
Kaya nga ho, kung ayos sa mga kausap yun si Kuya Budong, aba, ay mag-aabiso yun. Ba't yung nakausap namin noon na taga Pinagturilan? Pumunta muna sa ano. Ay, sus.
Ayan guys, sa wakas, dumating na po yung harvester po ng ano, uh, mag-aani ng ating mais.
Apat na parsela. Ilan yun? One, two, apat na parsela pa lang?
Oo. Parang kasi simula pa lang ano, anong oras na?
Di tama yung sabi ni Boy.
one na ano, one P M. Ayan guys, may nasimulan na pong na-harvest dito.
one P M. Mm.
Nasa gilid yung mga sako, yung mga nakasako ba. Pero hindi pa lahat. Kasi kasi simula lang din nila, tumigil sila ngayon. Sa dulo sila. Ha? Apat-apat. Ito guys yung bunga ng ating mga mais. Ayan. Tuyong-tuyo na talaga siya oh. Tuyong-tuyo na siya. Kasi tag-init eh. Pero okay naman yung laman. Ayan siya. Yan. Ito sa gitna, naumpisahan na din po yan. Nandun yung mga yung mga mangyan po natin ay namumulot po yan. Ayun oh, sa dulo. Yung ito po yung mga pinupulot ng ating mga mangyan kasi ito magigiling pa ito. Ito yung mga hindi po ano nakuha ng harvester ba. Yan.
Yung kay kaya may tumba kasi matangkad.
Ito.
Hindi matibay sa ano ito eh.
Mm-mm. Ayun o, kagaya niyan. Ito, pupulutin po yan. Kukunin yan. Ito, kukunin yan. Ito. Ito kuya. Madami kayo napulot, wala naman masyado.
Madami rin.
Madami din. Sako-sako na.
Oo.
Ah, sayang kasi ano. Oo, sayang. Ayan o.
Ha?
Madami kayo napupulot?
Dami.
Sayang din, no?
Sayang.
Eh, suotin mo yung salamin mo. Hindi ka makakita?
Ha?
Hindi ka makakita pag nakasalamin ka?
Mahirap salamin.
Ah, <laughs> hindi mo makita.
<laughs> Nakita rin?
Baka malabo yung salamin mo.
Nakita din?
Nakakalabong mo ka ba?
Ah.
Oo nga, pinupulot ko, wala pa ng laman.
Oh, ayan oh. Oh.
Ano na siya? Tanggal na.
Oo. Ba't tumigil sila? Nakain sila.
Oo, kakain.
Yung harvester guys, kaya hindi nyo nakikita dito, kumain sila. Nandun sila doon sa bangkal sa dulo. Pupuntahan natin mamaya. Yun naman magpupulot natin, anim po yan.
Jacket, guys. Oh.
Ayan guys, for the jacket kami, for the balot talaga kami.
Tingnan nyo, tingnan mo yung, i-front mo yung camera kung gaano katuyot yung mais.
Mm-mm.
Ganun po ang magiging itsura namin kung wala kaming jacket.
Kapag hindi po kami nagbalot at hindi inalagaan yung sarili namin pag ganitong kainit, magiging ganyan po kami oh, sa mais oh. Pakita ko yung tanim nga guys oh, tuyot na tuyot oh.
So, kung sa inyo.
Bilad na bilad talaga sa araw. Ayan. Grabe yan guys. Sobrang init po ng panahon dito. Kailangan talaga maging maingat din sa sarili.
Kung malamig po, hindi ko po kami magja-jacket.
Pero kung malamig, hindi po kami magbabalot talaga ng ganito.
Walang araw.
Nang walang araw. Gayon. Yung makulimlim, pwede naman po yun.
Baka sira na naman.
Dito tayo guys sa ano, sa tabi na, nasa dulo na po tayo.
Ay, laki ko na.
Ayan.
Gusto ko ang harvest dito.
Ayan guys yung harvester nila, tumigil lang sa kumain yata. Tapos mag-i-start na po uli yan mamaya.
Ay, sir, siguro.
Ah, doon sa kabila ano?
Ay, ito, ito, tandalo na.
Mm-mm.
Ay, ibig sabihin.
Tingnan nyo na lahat bago ako ito.
Alam ka na guys. Eh.
Ayan tao dyan.
Ang sarap-sarap sumakay.
Huh?
Sarap sumakay sa harvester.
Saan? one point three din?
one point three. Oo, oh, kung pauwi na ito, bumaba na ito eh.
Ah. Ah. Hmm.
Baka kasi kanila yung pinupulot, sir.
<laughs> Kaya nga.
<laughs>
Pagalitan nyo, kaya mo namin.
Hindi ah. Sabi ko nga, alam ko may dalawa kasing babaeng tagaluto.
Oo. Oo. Mga guys, yung mga mais na napupulot nila, ayan guys, ibububo na po nila sa pinakabunganga ng harvester. So, magiging lugas na din po yan. So, yan po ay sako-sako po yung mga napupulot nilang yan. Kaya po, kung hindi po yan mapupulot, sayang din naman po.
Ayan guys, dito sa dito sa side po na ito tapos na, tapos doon sa kabilang side hindi pa. Yun yung nakatayo po na yun nasa dulo, hindi pa tapos siya. Pabibilang na natin guys yung mga na-harvest na ito, itong mga naggiling na ito, mga nakasako-sako. Utusan natin yung ating mangyan magbilang.
Kaya nga, wala pa nag-uban.
Mm. Ah, ito guys, bibilangin yung mga sako-sako na yan kung ilan po yung na-harvest hanggang doon sa dulo. Yan. Ayun guys, nakatapos na po tayo. Ah, uh, di bali naka one hundred forty-nine kabans po tayo na ano na ani. So, yan guys ay mababawasan pa para sa hunos ng harvester.
Ayun guys, one hundred forty-nine kabans po lahat po yung naani. Okay na din po yun kaysa naman po uh, mas mababa pa doon. Mas okay na po yung naani natin na yun. Tapos, uh, matatanggal pa po yan yung pinakahunos ng harvester. So, ang makukuha daw po nila ay um, eighteen kaban. So, ang natira po sa atin ay one hundred thirty-one kaban. So, ayun na guys. Yun po yung ating ipabibilad naman ngayon sa ating mga nakuhang mga mangyan. So, mamaya-maya pala guys, ay ito ay hahakutin na po ng truck para po madala na po doon sa pagbibiladan po ng ano, mga mais ba. Doon po sa kalsadang uh, pinagbibilad doon sa dulo, sa tulay.
Ay, hindi siya ganun sa green na sagad yung haba, diba?
Mm-hmm. So yun guys, naka, naka one hundred forty-nine kaban po tayo ng ani. Tapos ang magiging hunos po nung harvester ay eighteen kaban.
Ayan guys yung truck na naghahakot.
Ayun guys, yung first batch ay dadalhin na po doon sa ano, pagbibiladan po doon. Sa dulo po kami, sa may tulay, malapit kami sa tulay. Doon yun po dadalhin ng truck na hina, yung mga hinakot po dito. Ayan na uli guys yung truck. Second batch na po uli itong paghahakot nila. Tagal naman.
Baka hindi yung ano.
Mm-mm.
Hindi nila tulong mga hindi na sa nila sabihin mo. Tao naman ang harvester yan.
Ayun na nga.
Ayun guys, pupuntahan natin kung saan po kami magpapabilad ng mais. Nandun na po yung mga mangyan natin na mga ang magtatrabaho, nakaabang na po yung mga yan pag ano, pag dumadating yung ano, yung truck. Kasi nga sila po yung maglaladlad po ng mais para bukas diretso na yung pag ano, pagbibilad po natin. So maganda naman po yung panahon kaya okay lang po yan na hindi po lagyan ng tulda. Yun nga lamang po, uh, may magbabantay po yan ngayong gabi kasi nga hindi po pwedeng walang magbabantay dahil baka kinabukasan ay maubos na po yan. So ayun guys, dito ko na po puputulin yung ating vlog. Thank you so much po sa inyong panonood. Bukas po uli. Ingat po tayong lahat. Bye bye. Yun lang.
Ayan guys, oh, sila. Grabe, ang init. Tiktik ang init guys. Hindi pa naisasama si